Putik, patay na. Yan o, patay na yung aso ko po. Marian. Wala na po, hindi kinaya. Alam nyo ba't kung ba't namatay ito yung aso ko na to? Kinagat po ako niyan dito sa ano. Yan, kinagat po ako niyan dito sa kamay, sa daliri. Yung dalawa. Buti na lang po, nagpaturok ako agad. May alam po kasi namin may ano to, may rabies. Wala pa 2 linggo yan oh, patay na. Wala pa 2 linggo, wala pong sakit yan. Ano lang yan, yung nanghina lang. Nga, akala ko makakasurvive. Sabi ko, wala pang one month, namatay siya. Ngayon, magpapaturok na naman po ako guys, ng pang-apat na turok. Kasi nga ito, namatay yung aso. Yan. Wala na, hindi niya kinaya. After wala pang 2 weeks. Magwa 1 week, 1 week mahigit pa lang, patay na, nanghina. Ayan yung katunayan na may rabies, Marian. Marian. O yan, katunayan po na may rabies po yung aso. Ganyan po. Kapag kayong aso nga po na namatay, ibig sabihin may rabies po siya. Yan. Ito po. Ikwento ko lang rin po sa inyo guys. Yung unang turok ko po talaga, nakaramdam po talaga ako ng panghina, panghihilo. Tapos di ako makahinga. And then yung second po na turok ko, doon na po talaga ako guys na napunta po sa hospital, sa emergency room. Dahil ang naramdaman ko talaga naninikip yung dibdib ko tsaka yung sikmura ko. Kaya in-injectionan ako agad ng dextrose. May tinurok sa akin para medyo makahinga ako. Yan. Yung epekto ng vaccine sa akin, di talaga ako nakahinga, parang namumutla ako. Yan, ito yung ano, talagang ito yung patunay po na may rabies tong aso namin. Kasi nga po, nakaraan nga po, nakakagat to ng kambing namin. Yung nakagat yung kambing namin, after 2 months, namatay agad. So, kinagat ako na itong aso namin sa kadahilanan nga na nahakmal niya yung hawak-hawak kong ano, may hawak-hawak kami ditong alagang manok. So, ang nahakmal niya, akala niya yung manok, yung nahakmal niya talaga dito, baon na baon. Yan yung may peklat ko na yan dito sa daliri, dalawa, baon na baon. Buti nagpaturok ka po ako agad. Ngayon, babalik po ako ng katapusan ngayon. Kasi namatay nga po yung aso. Wala pang 2 weeks talaga. Kaya po kayo guys, kapag kinagat po kayo ng aso, magpaturok po kayo agad kasi kapag malala na po yung ano, lalo na yung epekto ng aso, epekto ng pagkakagat ng aso.